Mistulang nabudol daw sina Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers at Santa Rosa City Representative Dan Fernandez sa unang pagkakalatag ng War on Drugs campaign sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ngayong araw ay sinagot ng mga lider ng Quad Committee ang pahayag ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez na ipokrito ang Kamara at dapat ay kasama rin ito sa masisisi kung bakit naisakatuparan ang madugong drug war. Ipinunto kasi ni Alvarez na ang Kongreso ang nagpondo sa kampanya pati na sa pagpapalakas ng police operations, kaya hindi lamang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang dapat managot. Bukod dito, pumapalakpak pa niya ang 17th at 18th Congress kung saan napabilang din ang mga miyembro ng Quadcom tuwing State of the Nation Address ni Duterte. Pero sabi ni Barbers, ang magagandang polisiya lamang ang kanilang pinalakpakan at hindi ang patayan.
Nagsasabi na pumalakpak nga kayo, nakinabang nga kayo, teka muna, mag-isip-isip ka nga, baka hindi mo alam yung sinasabi mo. Meron pong umabuso ng mga membro ng PNP, ginamit itong war on drugs bilang mga oportunidad, no, para sila pagkakitaan nila ito.
Aminado si Barbers na ikinatuwa nila ang mga programang ang layunin ay sugpuin ang supply at hulihin ang malalaking personalidad.
Yung pagkakadismantle ng clandestine shabu laboratories all over the country, yung pagkakahuli sa mga high-value targets, mga drug lords, known drug lords in the community, nahuli, kinulong, kinasuhan. Yung nag-announce tayo na part of the policy ng war on drugs ay yung rehabilitation. Halos lahat ng syudad, lahat ng probinsya nagtayo ng rehabilitation center. Doon din sa pronouncement ng ating dating Pangulo na kung saan ay pinagsigawan niya na walang takot na itong ating bansa ay napupuno ng mga narco-politicians, narco-judges.
Si Fernandez naman na noong panahong yon ay alkalde pa, sumunod lamang sa polisiya ng DILG na pawang mabubuti at para sa ikaaayos ng buhay ng drug suspects. Hindi naman umano nila alam na meron palang nagaganap na reward system sa Philippine National Police.
Ako, nung mayor ako mula 2016 hanggang 2019, naniwala kami, and that's the reason why we put up and we follow the policy. We put up the different BADACs in the different barangays. We put up the rehabilitation center for drug users and the pushers.
Mababatid na noong 17th Congress, si Alvarez ang naging House Speaker bago palitan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sina Speaker Alan Peter Cayetano at Lord Allan Velasco naman ang namuno sa 18th Congress sa pamamagitan ng term sharing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.